Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang delikado na nga po ang kalagayan ngayon ng Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang isa sa mga rason bakit nanalo ang Los Angeles Lakers sa kanilang Game 4 laban sa Denver Nuggets. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, marami nga pong mga NBA analyst ang nagsabi na mas lemado nga po ang Los Angeles Clippers sa kanilang serye laban sa Dallas Mavericks. At napatunayan na rin naman nga po nila ito matapos silang manalo sa kanilang Game 1, ngunit sa isang iglap ay bigla na lamang nga po nagbago ang ihip ng kanilang serye. Sa katunayan, matapos nga po na manalo ang Dallas sa Game 2 at Game 3, ay pumabor na nga po agad ang kanilang bakbakan sa Mavericks sa paglamang nga po nila ng 2-1 sa kanilang best of 7. At ang maganda pa dyan ay kaya pa nga po nilang pataasin ang kanilang kalamangan sa kanilang darating na Game 4, lalo pat base nga po sa ibinulgar na balita ng mismong head coach ng Los Angeles Clippers na si Ty Lue, hindi nga na po ngayon seryoso ang team na ito. Base nga po sa kanya naging pahayag sa media, wala nga na po sa kondisyon ang pangangatawan ni Kawhi Leonard matapos siyang hindi makapaglaro ng ilang linggo dahil sa injury. Plus may iniinda pa rin naman nga po ito na hindi maganda sa kanyang tuhod na siya naglilimita sa kanyang mga galaw. Maliban rin nga po dyan ay sobra pa rin nga po nag-struggle ngayon si Paul George. Kaya doble nga po ang kanilang problema ngayon na siyang dahilan bakit hirap na hirap ang Clippers na ipakita ang 100% na lakas ng kanilang lineup. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang isa sa mga rason bakit nanalo ang Los Angeles Lakers sa kanilang Game 4 laban sa Denver Nuggets. Maliban nga po mga katrop sa pag-take over ni Anthony Davis at LeBron James sa kanilang opensa at rebounding sa second half ng kanilang Game 4 laban sa Denver Nuggets, ay may iba rin naman nga pong rason ng kanilang pagkapanalo dito. At kabilang na nga po dyan ay ang pag-step up ng kanilang dalawang guard na sina D'Angelo Russell at Austin Reaves na parehong kumuha ng 21 points. Yes, hindi nga po kagaya ng mga nagdaan nilang laban, ay mas agresibo na nga po ang mga ito pagdating sa pagtatala ng puntos, especially sa third quarter at fourth quarter, kung saan isa nga po sila sa mga sumagot at sumabay sa ginawang scoring run dito ng Denver Nuggets gamit ang kanilang mainit na shooting. Yes, mas focus na nga po silang dalawa ngayon sa kanilang laro at hindi na nga po sila masyadong nai-intimidate ng physicality ng mga manlalaro ng Denver Nuggets. Kaya maayos na nga po silang nakakapagtala ng puntos at kapag naipagpatuloy pa nga po nila ang ganong klaseng performance ay hindi nga po malabo na makakuha sila dito ng panalo sa kanilang mga susunod na game. Ayon nga po mga katrop sa naging pahayag ni D'Angelo Russell, hindi pa rin nga na po nawawala ang kanyang tiwala sa kanyang sarili na makakabawi siya sa kanilang mga susunod na game sa kabila ng pagkakaroon niya ng malamyang performance nung nakarang araw. Sinabi rin naman nga po ni Austin Reaves na gagawin nga na po nilang lahat ng kanilang makakaya sa kanilang mga darating na laro since nakasalalay na nga po dito ang kanilang kampanya ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.